Alright guys, may nagabi sa ino tanan no. Uh, update ko lang an sa amon nagkamutangan didi sugad na mga panahon. So bali uh, thirteen, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, ten, fifteen, sixteen, seventeen. Bali ika disisiyete ka adlaw kag disisiyete kagabi yana nagagabihon namon na uh, sitwasyon na diri gayod sabi na okay kag malipayon tungod sa sitwasyon na hasta yana diri pa namo nakakaupod ang bata. Samantala kami or si Missus do na dugay na na discharge san bagan five days la siya dito sa hospital. So an sakripisyo nga ni sani kay adlaw-adlaw, agawan or hapon or gabi lang na makaduhol kita sing gatas or kung ano na mga gamit na mga kinahanglan niya dito sa ospital. Kaya sa iton mga nagaduda tungod kay sige na lang daw an amon ralakat, sige an parasyar bagaman daw wara sing problema. So amo tabi ini an amon sitwasyon. An bata dito sa I C U or sa N I C U na naka-admit, bawal man tabi apikihon sang ginikanan or ni sino. Ang pwede lang mag-apiki dito is an staff lang mismo na nag-asikaso. Iwas po sa mga uh, tawag sini mga basta amo nito na di ko di ko nadudumduman. So iwas uh, tapon-tapon sa mga kung ano na mga bakterya na dadarata hali sa luwas, basta amo nito. Amo na ini ginapaagi na lang namon sa lingaw-lingaw an amo sa dire bisan makamundo. Kung sa iyo man siguro na sitwasyon sa sugad sa ni na amon kuan na nanganak si Missus tapos ang bata diri pa nakakaupod pira nakaadlaw, cesarean siya, pero yan laksi-laksi naman gayod, naka nakalaag-laag na ngani. Pero ini na amon laag, ginaagi lang namon ini sa lingaw-lingaw tungod kay ka mundo na kung amo gid ang pirmi pagpagaisipon. Pero sa awa sa Ginoo, nairaos namon ang una na challenge sa among buhay na na ngaruan namon sinbulig iton among bill na sobra one hundred thousand. So na na ngaruan namon bulig tanan, okay na ito. Kaya an amon na lang yan na sunod na challenge ang magiging bill sa bata pagluwas. Sana Pipira sa pipira ka adlaw na akon or amon pagkasakripisyo an ako or ang pagabalik-balik ko para lang magaduhol sing gatas, makaluwas kag may maayo na resulta. So saya na bali nag-follow up man kita sa makamutangan sa bata. Okay man, okay naman siya. Wala na siyang tubo, wala na siyang swero, wala na siyang oxygen. Kaya ang iya na lang ginapadayon niya na is an antibiotic. Kaya diri na kita kaayo mahandal o diri na kami kaayo nahandal, pero kahit papaano igwa gihapon sin handal kay wala man gihapon namon makakaupod ang bata. Bisan sino man siguro. So guys, amo ito na ako ni-update sa iyo kay bagan may nabasa la pa no ako na chat na video diri maayo. Alright, thank you so much.